Paano kung ang mundo ng One Punch Man ay totoo? Isipin mong mabuhay araw-araw na alam mong anumang oras maaaring umatake ang mga halimaw, mas malala pa kaysa sa anumang sakuna na naranasan natin. Sa tingin mo ba ligtas ka dahil may mga bayani? Isipin mong mabuti. Ipapakita ko sa iyo kung gaano nakakatakot ang buhay sa isang mundong palaging nasa panganib. Hindi nauunawaan ng maraming tagahanga kung gaano nakakatakot ang buhay para sa mga sibilyan sa One Punch Man. Sa ating mundo, ang isang kaganapan na nagdudulot ng maraming biktima tulad ng isang pampublikong pamamaril ay nagiiwan ng daang-daang tao na traumatized. Ngayon, isipin mo kung mangyari ang isang pag-atake ng halimaw dito. Kunin natin ang isang halimbawa ng pagsalakay ni Deep Sea King. Ilagay mo ang sarili mo sa sitwasyon ng mga sibilyan. Ano ang mararamdaman mo? Oo, maaaring paparating ang mga bayani, pero paano mo masisiguro na sapat ang lakas nila para pigilan ang halimaw? Kapag nabigo ang bayani, magre-resulta ito sa isang malawakang pagpaslang. Hindi plano ng Deep Sea King at ng kanyang mga alipores na tumigil sa isang silungan lang. Balak nilang sakupin ang ibabaw ng mundo at kainin ng mga tao. Maaaring humantong ito sa daan-daan kung hindi man libo-libong mga biktima araw-araw. Malamang magdedeklara ng martial law ang mga gobyerno ng batas militar sa buong mundo kung hindi kayang protektahan ng mga bayani ang sangkatauhan. Magkakagulo ang buhay tulad ng alam natin at mas malala pa ito. Hindi lang ang Deep Sea King ang dapat ikabahala. Ang universe ng One Punch Man ay puno ng nakakatakot na mga nilalang. Elder Centipede, Monster King Orochi at iba pa na nakakakilabot. Idagdag pa si Garu na aktibong pinapatay ang mga bayani. Ang mismong mga tao na dapat nagpoprotekta sa sangkatauhan ay mas maraming napatay na bayani. Mas maraming hindi mapipigilang pagkasira at kamatayan. Kung wala ang mga bayani tulad ni King o Blast, magiging mas madugo pa ang mundo. At huwag din natin kalimutan si Saitama. Sa kabila ng kahit marami pa rin ang minamaliit siya bilang isang mababang ranggong bayani. Maswerte na lang talaga tayo na hindi umiiral ang mga halimaw na ito sa ating mundo. At yan na muna ang talakayan natin mga ka-OPM, isang sulyap kung gaano ka-terrifying ang buhay kung ang mga ganitong klase ng halimaw ay talagang umiiral sa ating mundo. Mapapaisip ka talaga kung gaano natin dapat pahalagahan ang kapayapaan na meron tayo ngayon, di ba? Pero ano sa tingin nyo? Kakayanin kaya ng sangkatauhan ang mabuhay sa isang mundo tulad ng One Punch Man? Ibahagi ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Kung nagustuhan nyo ang deep dive na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel at i-turn on ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga future content natin. Malaking bagay ang suporta ninyo at marami pa akong inihandang exciting na videos para sa inyo. Maraming salamat sa mga umabot sa dulo ng ating video.